Good morning and welcome back po sa ating lecture room. Ipagpatuloy po natin yung discussion natin regarding sa mga katibayan ng pagmamayari ng lupa na maaaring ipakita sa inyo ng nagbebenta ng lupa kapag bibili kayo. Siyempre, i-ask ninyo, ano po yung patunay nyo na ikaw yung may-ari ng property na binebenta nyo? Iba-iba pong klase, no? And nandito po tayo sa discussion about mga titulo. Klase-klaseng titulo po ang na-discuss natin. We are done with the sales patent, homestead patent, agricultural free patent, miscellaneous sales application, yung mga emancipation patents, court-issued decree of registration, no? So, ngayon po, ang pag-uusapan natin, ito pong simple title, title in fee simple, yung transfer certificate of title, sa condominium certificate of title. At kapag yan po ang patunay ng pagmamayari ng property na ibebenta sa iyo, eh ano po ba ang dapat nating ingatan at bantayan dito? Part sa ating due diligence. Kasi kailangan po talaga, no, na dapat nating malaman na meron pong mga bagay na nakasaad dyan sa mga titles na dapat po <laughs> nating pagbantayan. Now, take note that itong pinag-uusapan natin, ito po yung visible doon sa titulo. Yung nakikita ba? Hindi po yung hindi natin nakikita kahit magkuha tayo ng certified true copy, no? Na malalaman lang natin kung magkuha tayo ng certified true copy, no? That is a different discussion later on. Ito po yung tingin pa lang natin sa titulo, nandoon na naka-annotate. Pagkuha tayo certified true copy, similar po, nandun po naka-annotate, no? The same sila. Yun po ang pag-uusapan natin ngayon. Alright, so transfer certificate of title at condominium certificate of title, mga reminders po natin. Okay, number one po. Ito po number one, no? Ito po yung deed of restrictions. Of course, pag bibili po tayo ng property sa isang subdivision or yung may mga homeowners association, marami po, no, mga exclusive subdivisions, even condominium units, meron po yan sila mga deed of restrictions. Bakit po? Kasi usually, meron kasing homeowners association yan. And kapag the developer is creating a community, gagawa siya po ng deed of restrictions doon sa loob na hindi pwedeng gawin ng nakatira doon sa nakabili ng property doon sa exclusive subdivision na yon or condo. Alright. So, mga classic example po niyan is that, siyempre, kung magtatayo ng bahay is dapat merong certain meter distance from the party wall. Meron ganun eh, na let's say 3 meters or 2 meters bago ka makapagpatayo ng bahay. Yun ang nakalagay sa mga deed of restrictions. Now, meron ding iba na dapat for residential purposes lang and no other purpose. Eh, kung ang purpose po <laughs> ninyo eh, magtayo kayo ng tindahan, ng grocery store or labahan doon, hindi po pwede because ang purpose po ng pag doon sa area niyo is for purposes of residential only. Nakasaad po yun sa deed of restrictions. Dati-dati, ang deed of restrictions po, eh, naka-type yan, no? Sa likod ng ano. Ngayon, hindi na. Siguro, medyo <laughs> mahaba, maraming papel maubos. Kasi ang deed of restrictions talagang napakahaba, no?
Doon, eh, ngayon, is sinasabing, this title is subject to the deed of restrictions as notarized under Notary Public for Davao City, let's say Raymond Batu as doc number 1234, ganon. Book number 2, page and series of 2024. Parang ganon. No? So, ang mangyayari niyan is kailangan po natin kumuha ng copy ng deed of restriction. Saan? Sa Homeowners Association. Kung wala pang HOA, eh pwede po tayong kumuha sa developer para mapag-aralan ninyo kung anong pwedeng gawin kapag magtayo kayo ng bahay doon. Kasi baka gusto niyo magtayo ng 5 story <laughs> building doon. Hindi pwede kasi hanggang 2 story or 3 story lang siya. Nandun po yan nakalagay sa deed of restrictions. Eh, mawawala yung intention ninyo, masisira. Baka yun ang magiging deal breaker para ipagpatuloy pa ninyo ang pagbili ng property na yan. So, very important po yung deed of restriction because when you buy that, you are bound by it. Dapat sundin po natin yon. Baka kala mo pag nakabili ka doon, hindi ka na magbayad ng mga homeowners association fees, mga garbage fees. Nandun yan sa deed of restriction. Okay? So, yan po ang bantayan natin. Both po yan ha, sa simple title and condominium certificate of title. Now, another one is itong tinatawag nating Rule 74, Section 4 of the Rules of Court. Nakatatak yan, no? Oftentimes, pag makita po nyo sa titulo, is meron po nakatakatak sa this is subject to the restrictions or the lien, the 2-year lien of Rule 74, Section 4 of the Rules of Court. Ang ibig sabihin po niyan is that yung property na yan po, minana yan na mga nakalagay na registered owners. So, number one thing maintindihan natin dyan, kapag mana po yan, so kung registered owner dyan, married to, ibig sabihin po, hindi na kailangan ng marital consent. Kasi bakit? Eh, yan po eh, exclusive property ng po ng heredero kapag natanggap during the time of marriage. Take note na wala na pong capital property at parapernal property na term. No? Parapernal nun, wife yan ang mayari. Capital property sa husband. Now, it's exclusive property. The same lang po ang concept. Eksklusibo kanya na walang pakialam ang spouse doon. Kahit nakalagay yung pangalan niya, it is just a description that he or she is married to that particular person. Alright, now, take note po, pag magdating po tayo na merong Rule 74 Section 4, ang bantayan po natin number one dyan is that alamin po natin kung lahat ba talaga ng heirs nakapag-participate sa pag-settle ng estate at nailipat ang title sa kanilang lahat. Kasi pag mayroon pong isang na-omit, ay delikado po. Marami na pong court decisions which says that the transaction may be considered as void. Lalo na pag meron pong fraud, meron pong tinatawag nating falsification. Kasi may iba kasi, sinasabi nila na kami ang heirs, yung pala, meron pa palang iba, hindi na sinabi ang totoo. So, ibig sabihin po, be careful po kapag ang title is nakalagay doon, ang Rule 74 Section 4, ibig sabihin galing po yan sa mana. Alright, take note that is The same concept with respect to the simple title at saka condominium certificate of title. Alright, and yung lease contract. Bakit to? Kasi karamihan po ng mga lease contract, lalo na kapag yung mga long-term lease, eh naka-annotate po yan sa title. Kapag naka-annotate lahat ang stipulations or sometimes sinasabi lang, subject to a lease contract between Mr. A and B. Okay, may-ari ng lupa at saka yung ng renta in accordance with the lease contract notarized by Notary Public Raymond Batu as doc number 1, page number 2, book number 6, series of 2024 example. So yun po ang bantayan natin. Bakit po natin bantayan? Una is that we have to understand that pag bilihin mo po yung property na yun, eh hindi mo basta-basta mapaalis yung nagrerenta. Bakit? Kasi po, under the law, they are protected up to the time na mag-expire ang contract nila. Yung basic yan, no? So, basic, kahit na ikaw nakabili, eh, although ikaw na magkokolekta ng rent, di ba? Kung nabili mo. But hindi mo sila pwede paalisin. You have to respect the contract of lease. Period. Hanggang mag-expire. And pinaka-importante, ito po hindi nila nababantayan, no? Is that hanapin kaagad ninyo doon yung provision ng right of first refusal. Kasi karamihan po ng mga nagre-renta is that nina-annotate nila doon. Kasi may provision sa lease contract na nakasabi, kung sakaling ibenta, i-offer mo na sa akin. Dahil ako ang may unang karapatan mag-refuse. Kasi pag gusto kong bilihin, bilihin ko. Pag hindi, sabihan ko kayo, then pwede nyo na ibenta sa iba. So remember na kasi binili nyo kaagad, eh may right of first refusal siya, pwede siya mag-contest. Ang gulo. Hanggang magkakaroon pa ng court trial, mag-aaway pa kayo, di ba? So yun po ang dapat po nating tandaan. Alright, so ano pa? Meron pa pong tinatawag nating court decisions of reissuance of title. Now, pag may nakatatak po doon na nakalagay doon ng decision ng korte na gigrant yung petition for the issuance of new title in lieu of the lost one. Ibig sabihin, there was a petition for reissuance of new title in lieu of the lost title and may decision ng court na gigrant. Take note that you have to further investigate on this. Tanong ka, bakit nawala? Sino? Paano? Tapos tingnan mo rin kung sino ang nag-file ng petition, no? Kasi kung lahat po eh nag-file ng registered owner, wala namang problema. Pag merong special power of attorney authorizing one of the heirs or one of the co-owners lang na siya ang mag-file ng petition, wala namang problema. Pero ako, mas stricto ako, titingnan ko yung special power of attorney and check ko, no? Kung number one is non-notarized ba ito legitimately by a genuine notary public at talaga bang lahat ng mga heirs nakapirma doon na nagbigay ng authority sa kanila. Kasi it's possible kasi, let's say, heirs, meron silang 8 silang magkakapatid. Tapos yung isa, yung pinakamatanda, na-keep niya yung original. Ayaw niya talagang ilabas. Ang ginawa nung isa doon sa mga 7 na remaining siblings, Eh nagpatatak ng lost title, nag-file ng petition sa korte na nawawala <laughs> yung title, no? And then yun pala, doon lang pala sa kapatid niya. Tapos sa SPA is that kailangan mo lahat ng kapatid niya magbigay ng authority sa kanya mag-file ng kaso, eh pinorge din niya yung nakakatandang kapatid. May nangyari na po sa akin yan. Although between them, meron talagang away sila. Let's say for falsification of a public document, pag-testify in the court is pwede po kasuhan po sila ng perjury at saka yung pag false testimony in open court, no? So pwede po yun. But ang akin, kung kayo nakabili, medyo masakit ang ulo, no? Bakit? Ganon. So you have to be very extra careful on this na may reissuance of new title. Kasi pag meron pong bagong title po, yung old title na hawak-hawak ng iba is, nangyayari niyan is that it's considered as void. Kasi declared na yan siya as lost. Itong bago ngayon, ito na po yung new title. No? So yun po ang mga bagay na bantayan natin. Just be careful, no? Ang akin lang naman is for you to be protected na mga basic things na magtanong-tanong tayo, no? At wag po natin kalimutan ito, no? Itong foreigner rule. Okay. Foreigner rule, effective lang po ito sa condominium certificate of title. Hindi, actually it's effective to both, no? Pero with emphasis pala sa condominium certificate of title. Now, take note that baka may nakita kayo sa title na nakapangalan doon ang Amerikano <laughs> o foreigner. Well, under the law kasi, hindi talaga sila pwede mag-own ng lupa. Kasi, under the Constitution, reserved lang yan sa atin, Filipino citizens. However, except in hereditary succession, what if kung nag-asawa siya, tapos yung asawa niya merong property, exclusive property, may mga anak sila, eh biglang namatay yung asawa na Filipina. Okay. So, ang nangyari is, under our laws, automatic heir siya. That is the time na makita mo na nakareflect ang pangalan niya. So, okay lang yon. Basta alamin lang yun doon, paano siya nakalagay doon. Ah, kasi minana niya ito. May one share siya na mana with respect doon as heir ng kanyang namatay na asawa. Parang things like that, no? So, be careful on that. However, sabi ko, with strong emphasis on condominium certificate of title, pag merong foreigner na nakalagay dyan, okay lang yun, di ba? Alam po natin kasi ang condo po, hindi naman po yan siya, ibig sabihin, nagpamamay-ari ng lupa. And foreigners are allowed to own condominium units, di ba? Now, sabi kasi ng Supreme Court is that actually, ang pinagmamayarian lang ng foreigner na yan is yung unit eh. Hindi naman yung lupa. Kasi yung lupa naman, co-owned yan ng lahat ng members ng association. And in fact, may mga common areas for everybody to use, no? The moment he steps out <laughs> from the condominium unit, hindi niya yan kanya. Yun lang unit sa kanya. So, okay lang daw. Now, Take note that in this particular sense, kailangan po ng marital consent. Kasi baka yung foreigner married to another foreigner, eh ang pipirma lang ng deed of sale, yung foreigner na lalaki, yung babae na nasa abroad, eh hindi pa pirmahin. Hindi po pwede. Hindi po kaya na SP. Katulad po niya, no? Kasi it becomes a what we call conjugal property ng dalawang foreigner na yan na mag-asawa. No? Ganon din po, minsan foreigner at married to a Filipino. So, kailangan po ng marital consent by both of them. So, take note of that, that is allowed, no? Walang problema. Pero usually kasi, ang nakakalimutan dito, yung marital consent rule, kailangan po, sino registered owner and married to, yun, eh, dapat po meron. Unless kung minana po yan, it's an exclusive property, no problem. Because under the law is that kapag minana mo ang isang property at the time of marriage, no, is automatically that is becomes your exclusive property. All right, so I hope I have made some tips, no, reminders, no. Marami pa po tayong discuss and later on, pag-aaralan po natin yung part 2 natin, yung paano pag-verify ng title at paano po malaman natin kung ano yung mga time bomb provisions na probably mga problematic <laughs> annotations, mga adverse claim lis pendens, no. But we have to continue first with our discussions on this katibayan ng pagmamay-ari sa lupa na maaari ipakita sa inyo ng seller. And next time, we are going to discuss, no? Remember, <laughs> don't forget this one. Next time we are going to discuss it, yung CADT at CALT. Yung Certificate of Ancestral Domain Title, pwede ba? May Certificate of Stewardship binebenta sa inyo. Ano po ba yan? Yan, no? At kung sakaling ang patunay nila is yung tax declaration, pwede ba yan? Is it a good proof of ownership po ba yan? Meron na pong mga bagong pronouncement which we will going to discuss. Pronouncement po ng Supreme Court, i-discuss ko po dito. And then, kung paano kung deed of sale ang patunay ng pagmamay-ari, no? Other, nabili niya pero di pa niya nilipat sa kanya ang title. Bebenta niya sa'yo. Ano bang delikado doon? Meron bang bantayan? Yes, meron po. Or, hindi titled, tapos transfer of rights lang siya, inililipat sa'yo, transfer of rights din. Careful lang po tayo doon. Marami po tayong mga bagay na dapat tandaan on these things na. So, with that, we are done and I hope to see you again next time and have a nice day, everyone. Shukran.